Hello po mga kalaki at syempre, anong oras na ngayon? Eh di alas 11 na ng umaga, kaya ikaw mga kalaki, habang humihigop ng sabaw dyan ng lunch, habang umiinom ng tubig dyan, abay manood na po kayo ng cellphone nyo ha, sa Facebook nyo. Tignan nyo na po na ngayon pong oras na to, namimigay na po tayo ng mga kumpletong 6-digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga taga-subaybay dyan ng ganitong oras. At syempre po, bago tayo mamigay ng mga lucky numbers ngayong alas 11 ng umaga, gusto ko lang po i-congratulate po ang mga nanalo po sa atin ng mga 3-digit lucky numbers kahapon po. Hello po sa inyo, congratulations po mga kalaki. At syempre, this time, gusto ko po this day, kayo naman po ang palarin o kaya swertehin po sa mga lucky numbers natin na 2-digit, 3-digit, 4-digit, 5-digit at 6-digit. Pero ito pong oras na to, ito po ang oras ng pamimigay po natin ng mga 6-digit lucky numbers, Pilipinas po at abroad. Kaya kung ready ka na, abay umpisahan mo nang ilista ang mga lucky numbers namin, kunin mo na ang mga tips at mga ideas na magagandang ibibigay namin sa iyo. Kaya ito na po, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. At syempre, ikaw ba? Gusto mo na bang manalo? Kahit sino naman gusto nang manalo, di ba? Ito po ang tamang vlog na pinapanood niyo. Ito na po ang 10-digit lucky numbers abroad. Number 29, number 37, number 34, number 43, number 48. <coughs> Ano ba yan? <laughs> Natching ako, number 48, number 62, number 35, number 46, number 14, at number 19. Ano ba yan? <laughs> Grabe, naligo naman ako ah. At syempre, ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers abroad mo ay number 15, number 29, number 33, number 17, number 32, number 11, number 26, at number 8. Ayan po mga kalaki, ang 8-digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers abroad natin ay number 24, number 35, number 37, number 18, number 21, number 9, at number 6. Ayan po mga kalaki, 7-digit lucky numbers abroad. At syempre, isunod na po natin ang 6-digit 1 to 29 o 1 to 25. Pwede po ito mga kalaki. Ito na po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29. Kunin mo na. Number 14, number 20, 3, number 7, number 12, number 15, at number 8. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 3, number 0, number 1, number 5, number 5, at number 8. Ayan po mga kalaki ang 6-digit 0 to 9. At ito naman po ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers abroad mo ay number 17, number 28, number 36, number 14, number 40. Ayan po mga kalaki. Nabigay na po natin ang lucky numbers abroad. Punta na po tayo sa Pilipinas. Ito na po ang mga masuswerteng 642, 645, 649, 655 at 658, 6-digit lucky numbers. Handa ka na ba? Pero bago natin ibigay yan, syempre, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account. Ang legit na account po namin sa Facebook para napapanood nyo araw-araw, i-follow nyo yan. Red Parunquin po na merong 317,000 followers. Kami po yan, check. At meron po kaming second account, Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt po ako na may 50,000 followers. Nakasama ko po si Lola Carmen. At syempre po meron tayong Aris Gatchalian na account. At syempre mga kalaki, meron din tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na meron po 16,400 followers at TikTok po na merong 424,000 followers. O diba? Ang dami-dami na po nating mga followers kasi po legit na legit naman po nakakapagpanalo po tayo ng mga numero. At syempre po pinopost po natin yan sa Facebook. Tandaan niyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin libre pag in-upload ko sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, libre yan, walang bayad. Private consultation po ang membership fee at good for 3 months naman po. 3 months po kami magbibigay ng mga lucky numbers sa iyo mga kalaki. Okay. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ha, 3 days po ang mga lucky numbers natin bago po natin palitan. Kaya sa mga gusto po magpa-private consultation, gusto nyo subukan ang inyong swerte dito, malay mo naman pag na-code kong mabuti ang birth month at birth year mo, ikaw pala ang isa sa mga swertehin na dito sa Lucky World namin. Ano? Kaya magpa-members ka na, make sure po na makakausap niyo po ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Kaya anyway, eto na po ang mga masuswerteng 6-digit lucky numbers Pilipinas, kunin mo na. 642, number 16, number 28, number 34, number 37, number 17, at number 29. Ayan po mga kalaki. Ito naman po ang 645. Ang 645, 6-digit lucky numbers mo ay number 21, number 30, number 36, number 40, number 24, at number 25. At ito naman po ang 6-digit lucky number 6, 49, number 33, number 36, number 42, Number 18, number 28 at number 19. At ito naman po ang 6-digit lucky number 655. Ang 655 6-digit lucky numbers mo ay number 7, number 28, number 39, number 46, number 31 at number 17. Ayan, at ito na po ang pinaka-last, ang 6-digit lucky number 658. Kunin mo na, ilista mo na. Number 27, number 35, number 10, number 26, number 34, at number 49. Ayan po mga kalaki, ang 6-digit lucky number 658. Kompleto na po yung mga kalaki ngayong alas 11 ng umaga. Takbo na po sa suki ng outlet. Make sure po na nakarambol ang 2-digit kanina, ang 3-digit lucky numbers po kanina, at mamaya pong 4-digit lucky numbers, irarambol niyo po yan para make sure po na mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, eto na po mga kalaki, ang shoutout time na paborito po ng lahat. Shoutout po tayo kay, ayan po, happy happy birthday po kay Leonilda, ayun, ano? Leonilda de la Peña. Ayan po si Ma'am Leonilda de la Peña. Happy happy birthday po coming from your mga sisters, Sister Gaganda. Sister Gaganda po ng ano to? Ng Bocaue, Bulacan. Ayan po sa inyo. Hello po, maraming maraming salamat po dyan sa mga taga Sister Gaganda. Maraming salamat po sa panonood po ng aming mga vlog lagi-lagi. At syempre po, gusto ko pong batiin naman ng personal ang aking best friend dyan din sa Bulacan. Total nabanggit ng Bulacan. Hello po kay Ems, miss you girl. Ayan, miss you kay Eram, miss you, miss you. Belated <laughs> Merry Christmas and Happy New Year. Kahit di tayo nakikita, alam mo naman love na love kita. Ayan, Merry Christmas, Happy New Year pa rin sa'yo kasi January pa lang din naman. Buong taon to, buong January, bagong taon pa rin naman. At miss you, pupunta ako dyan, papasyal. So good luck mga kalaki. Gusto ko mananalo ka ngayong araw na to. Kumain ka na ng lunch, tas tayaan mo na yan ha. Mananalo ka, claim mo.